Ah, oo, itong mga dadating na araw kasi katatapos lang niya yung ano, eh, congratulations dahil napakaganda ng kanyang pelikula, yung With Aga.
Ano yun, soon? Oo, ikaw pa rin ang pipiliin mo.
And ah, yung music, talagang ganda ng ang ganda ng music.
Oo, ang ganda.
Kaya congratulations syempre sa sa kay Aga and to my daughter Julia.
Oo.
Congrats.
May alam mo may sinulat ako sa'yo, nakita mo naman, di ba?
Yes.
Kung sakali lang, kung sakali.
Sa sakali. Oh, I hope so naman.
Oo, anong pala? Oo.
I hope so naman dahil syempre ano yun eh, ah, isang ah, isang ah, pangyayari sa buhay ng aking anak na talaga namang napaka-importante at ah, I'm sure kung matutuloy yung ah, ako ako yung maghahatid sa altar eh siguradong maiiyak ako nun.
Oo. Kasal. Mag Yeah.
Maiiyak ako nun.
Eh, naiyak ka raw nung, ah, ano eh, nung ah, binadalhan ka ng message. Ano bang, hindi, doon sa nabasa ko, wala yun, wala naman yung sinabi, sinabi sa'yo.
Yes. Oo.
Ano bang sinabi?
Basta binati lang naman ako ng ano, happy birthday, Papa, parang ano.
Ah, ganun lang. Ah, ganun lang.
Tapos may mga messages din doon.
Oo.
So I was uh, excited nung makita ko and uh, I'm sure na itong mga dadating na mga araw, sana mag, uh, mailibre ko siya mag-dinner or lunch.
Oo.
Depende kung ano yung free time niya dahil napaka-busy niya. I think she's coming up with another project and another, I think meron siyang bago na na mga endorsement.
Oo. Okay.
At saka, di ba meron siya yung parang Jujo on the go na parang nagvi-visit sila sa mga beautiful spots dito.
Oo.
Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.
Oo. Oo, sa ibang ibang bansa.
Pero ngayon yata, ah, parang ang priority nila is ah, it, i-promote yung local tourism.
Ah, okay, okay. Kailan ba kayo huli nagkita? Parang matagal na.
Well, matagal na. Ah, one, a year ago, mga ganun, a year and a half ago.
A year ago? Oh, so, so yun ang parang pinaka-last na communica- communication?
Medyo matagal na. Hindi naman, ah, may mga messages naman kami noon.
Oo.
Pero yung mag-meet up o mag-dinner or mag-lunch, matagal nang hindi. Mga one year na rin mahigit.
Ah, okay. So,
So, I'm sure this coming days.
oo. Kahit yung iba, yung kahit sila Claudia, sila, si Leon, si Leon.
Si Leon, matagal na rin, mga almost a year.
Especially,
A year na rin, yes.
almost a year na. Oo.
Nung huli kami nag-message. Ah, tsaka nagkita.
Okay. So, kung mangyayari na magkita kayo,
Eh, I hope makapag-dinner kami ulit or lunch para magkaroon ng bonding.
mm, bonding man lang, di ba?
Yeah.
Ah, kasi ikaw naman talaga ang ano eh. Ikaw naman ang tatay talaga eh.
<laughs>
<laughs> Eh, totoo ba yun na ano, yung apelyido nila binago or ano? Hindi naman nila basta-basta, ang alam ko, hindi basta-basta mababago yun.
Ah, yep, tsaka ano, ah, matagal na yun.
Oo.
Ah, matagal na yun.
Pero oo, ang
Maganda ang ngiti niyo, Sir Dennis,
Yes.
ganda.
ah.
Parang masaya.
Yes.
Oo.
<laughs> So, so anong anong ah, anong mga ginagawa mo ngayon, Dennis?
Um, katatapos lang namin na i-tape yung uh, naka fourteen episodes kami nung season two nung uh, Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis sa G M A seven.
Ah, okay, okay.
Kasama ko si Senator Bong Revilla.
Oo.
And patapos na yung Bad Boy three namin ni Robin.
Mm.
Hmm.
Uh, mga three to four days na lang tapos na siya.
Ah, okay.
So, our first movie again, to be together again after twenty years.
Yes.
Kasi yung huli namin nineteen ninety-three.
Same, same role din. Same role.
No, iba.
Ah, talaga.
Yes, kasi mat- matanda na kami.
Oo.
Oo.
So, iba.
Ah, talaga.
Yes.
Pero mag-a-action pa rin kayo diyan, siyempre.
Sino mga mm.
Oo, meron. Marami.
Mm. So, kaya niyo pa ni Senator?
Marami, marami. Ah, oo, kaya. Kaya.
Kayang-kaya pa.
Kaya.
Ah, anong tawag? Sino mga kasama dyan sa pelikula? Bad Boy.
Dito, siyempre,
Doon sa Bad Boy muna.
at saka nasa presko na lang ng Bad Boy.
<laughs> Okay. Ah, dito, dito, dito.
<laughs> Dito muna tayo sa Magic Hurts.
When Mad, When Magic Hurts.
<laughs> Yes. Okay, oh, pakita ko yung ating social na ano. Oh, ha?
Okay.
Social, di ba? Original na title, Magic Hurts.
Magic Hurts, oh.
Tapos, eventually, ginawang When Magic Hurts.
Okay. Parang mas gumanda.
Okay. Eksakto, alam bakit?
Oo.
Yung when nakatapat sa mga artista, oh.
Si Wen, si Magic, saka si Hurts.
So, tatlo sila, tatlo rin yung word.
<laughs> Ganun ba?
May paano yan eh. May meaning yan eh.
Ganun ba?
Alam mo bakit ito sinuting sa Atok?
Oo, oo.
Kasi yung writer niya, co-writer niya, ang apelyido Baguio.
Oo. Oo, okay.
Oh. Hindi ka makakarating sa Atok nang hindi ka dumadaan sa Baguio.
Sa Baguio. Oo, okay.
Yun yung connect nun. Oo.
Ano? Gabi. <laughs> Ano, anong role mo dito?
Ah, ako yung uh, ako yung magpapalaki kay Mutya.
Okay.
Tapos uh, mamimit ko kasi yung character ni Claudine by accident sa bus.
Okay. Okay.
And uh, eventually, ako magpapalaki dun sa bata.
Wow.
So, ako yung magiging nanay-nanayan.
Ah, ah, <laughs> bakit? Bading ba ang role?
Nay-tay.
Yes, my first time nagaganap na gay sa movie. Siguro yung last ko, mga ninety-three pa siguro, kami pa nila Andrew E.
Masaya to.
Masaya, masaya.
Okay.
That's why nung bago ko gawin yung pelikula, nanood ako ng Missus Doubtfire.
Okay.
Nanood ako nung isa pa, yung uh, Tootsie.
Tootsie, okay.
Yung Tootsie ni Dustin Hoffman, yung Missus Doubtfire ni the late Robin Williams.
Robin Williams, so.
Yun. Para ma-refresh lang dahil, eh, isipin mo, ninety-three. So, more than twenty years ako hindi naganap ng gay eh.
Mm.
Ano ba yung last na game mo?
Pero yung gay na to, na ginampanan ko, hindi siya loud.
Ah, okay, okay.
Kung ikukumpara ko siya sa tao, Yung look ko tsaka yung character ko, I can compare it to the late Soxy Topacio. Alam mo yung character ni Soxy Topacio, may gano'n, di ba?
Ah, okey. Oo. Oo.
May gano'n, may scarf, and di ba?
Oo.
Colorful, tapos sungit.
Ibig sabihin the whole movie kasama ka kasi lalaki si Mutya, di ba?
Yes, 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 yes.
Oh, okey, okey.
Ha, ma- from start to finish, nung mula nung maliit siya, hanggang lumaki, hanggang maging dalaga.
Mm. Okey. May nakikita ka ba kay Mutya na parang nakikita mo kay Julia?
Oo, yung karakter nung istorya.
Oh. Oo.
Kasi, para kung nakita dun sa dalawa, kay Beaver, tsaka kay Mutya, para nakita ko yung batang Claudine at batang Rico Yan.
Oh, okey. Ah, ang ganda 'no?
Doon ko na, parang nag, ganun ko nakikita siya.
Oo.
Kahit doon during the shooting.
Oh.
Mm.
Yung pagka-naive, yung parang pagka, ano, yung pagka-naive, yung, yung pagiging in love ng young love.
Ah. Mm. Young love talaga.
Oh, yun, nakita ko yun.
Oo.
I was, I was there.
Oh. You were there.
Kaya na-witness ko siya.
<laughs> Oh, sige. Ano na lang, isa parang message mo na lang kay Julia dun sa
Ah, Joy, congratulations doon sa bagong movie nyo ni Aga Muhlach. And uh, napakaganda at napakagaling nyo ron. Plus, napakaganda ng music na nilagay nyo. Kaya congratulations, lalo na sa Viva Films.
Mm.
Very good. Beautiful movie. And I hope na mas marami pang projects ang magawa nila Julia and nila Aga in the future.
Sana mag At saka sana magkasama kayo.
Oo nga, no, sa movie.
Correct.
Maganda 'yan.
Di ba? Maganda, maganda yan. I hope sa susunod, itong mga dadating na, di ba, itong mga dadating ng panahon, baka magkasama kami ulit sa, magkasama kami sa pelikula.
Oo. Why not? Oo.
Dahil the last time na magkasama kami was A B S pa eh, Palos.
Ah, the last, the last time.
The one with Cesar Montano. Ako yung sidekick, tsaka si Redford White. Bata pa si Julia noon.
Bata pa siya.
Oo, that was nine, two thousand eight. two thousand eight.
Pero Denz, ano yung masasabi mo, yung reaction mo na ang daming natuwa nung sinabi mo binati ka na ni Julia nung birthday mo, di ba?
Yes, yes.
Ang positive ng effect.
Yes, and naluha ako doon.
Mm.
That was sweet. And uh, para bang ano, tagos sa puso yung, uh, iyong mararamdaman.
Correct.
Parang naiiyak ka na nga eh.
Oo nga. Ang daming natuwa.
That's why I was so happy and uh, I hope makapag uh, dinner or lunch kami soon.
Mm.
Or hindi lang si Julia, si, gusto ko rin siyempre makita si Claudia at saka si Leon.
Si Leon.
Kasi mga almost two years ko na rin hindi sila nakikita. More, I think more.
Malapit na ang birthday ni Julia.
Yes, sa March tenth, twenty-seven na siya.
Oo. Saka si Gerald.
Si Gerard, kailan ko ba na huling nakita si Gerard?
<laughs> More seven. Seven.
Ah, ma- Baka mga ten years ago ko pang, ten years ago ko huli pa nakita si Gerald eh.
Ah, talaga ba? Oh, okay.
Matagal na. Mga, baka hindi lang. Baka hindi lang.
So wala, hindi kayo nagkaroon ng communication ni Gerald?
Ah, uh, wala.
Wala pa.
Wala pa eh.
Ah, kung sakaling makita mo siya, anong pwede, anong gusto mo sabihin?
Alagaan mo lang yung anak ko mabuti. Mahal ka niya kaya alagaan mo yung anak ko.
Yun lang. Hindi nga, tsaka pag kinasal, ikaw maghahatid eh.
<laughs> Hindi natin alam yun eh. Siyempre. Baka, okay na yung mag-shota muna tsaka na yung wedding. Tsaka na yung mga kasal-kasal.
<laughs>
Uso naman ngayon sa mga babae, kahit yung mga babae ngayon, hindi na. Hindi katulad nung araw, pag twenty-five years old na ang babae, para bang obligado na mag-asawa.
Wako, oo, matanda na.
Ngayon, hindi. thirty na babae, thirty-one na mga babae.
Magto twenty-seven na siya.
Career, career muna, correct?
Yeah.
Iba ngayon, iba na yung panahon ngayon. Hindi katulad ng mga panahon nila Josie Tagle, kapag twenty-five years old na ang babae, para bang obligado ka na mag-asawa. No, di ba? Before, pag twenty-five, twenty-six ang babae, parang tanda ko na, kailangan ko na mag-asawa. Ngayon, hindi. thirty anyos na ang babae.
<laughs>